Kinakailangan muna ng isang malaking bagyo bago sila makaranas ng pagtaas ng tubig. Ngayon, kaunting ihi lang ng ulan, binabaha na sa kanilang lipunan. Bakit? Dahil dyan sa D P W H na nilalagakan ng trilyon na pondo. Pumapalakpak ang mga bulsa ng kongresista. Mga kababayan, galit na ba kayo?
Tayo rin eh, we don't speak up eh. The Filipino people just simply opt to be silent.
May pag-asa po ba tayo?
Meron pa naman.